Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Ilang tulog na nga lang ay makikita na natin at mapapanood na ang first ever teleserye ni na Donny at Belle, ang Can't Buy Me Love. Kaya naman ay paniguradong sunod-sunod na TV guesting at MediaCon para nga sa naturang teleserye.
Promo,
At bukas nga ay magaganap na ang first ever Can't Buy Me Love Media Conference. Ayon nga dito sa post ng Star Creatives, join the cast, director, and creatives of Can't Buy Me Love tomorrow at the CBML Media Conference at 4 p.m. Watch the live on the following social media accounts. Stay tuned. #DonBelle. Ang naturang media conference nga ay hosted by ROBI Domingo. Kaya ay paniguradong marami tayong mapupulot na ayuda dito kay Donny at Belle. Ayon nga dito sa isang bula sa Twitter, hosted by Kuya Robi pala o kay DonBelle. Mag-ready na kayo ng mga ipapalusot nyo. Samantala, narito naman ang mga behind the scenes sa taping nga ni na Donny at Belle kasama si Direk Cathy Garcia Sampana. Kaya naman halina at panoorin natin.